Hello friends! Ayan. So, ang aking kaibigan ay nagpapahanap ng pabahay sa Cavite. Ang gusto niya, pinakamalapit sa Metro Manila. Siyempre, hindi ko naman bibigyan ng charot-charot na pabahay lang yung kaibigan ko, no?
Nova Stella.
So, naghanap muna ako. Kasi, chinek ko muna kung ito ay uh, maganda talaga or not.
Ito ang aking napaka bait, napakaganda.
Well, <laughs> ayan po si Sir Drew, ang aming broker.
<laughs> Hello po.
Ayan. So, eto na nga friends, naghahanap kasi siya ng pinakamalapit sa Manila.
Ayan po ang Nova Stella dito sa Imus, Cavite.
Eto na friend, maganda yung subdivision kasi one hundred three units lang.
Napakalapit po.
Eto na siya. Hindi siya yung malaki or crowded. Tapos, ayan lang yung school. Ayan. Tapos, tatlong kembot mo lang, tatambling ka lang, palengke na at saka plaza. Ito po ay sa Imus, Cavite. Along the road po ito. Ito po yung pinakamalapit na hindi binabaha sa Metro Manila. Ayan ha, hinanapan ko talaga kayo. Siyempre, rerekomendahan ko ba naman kayo ng pangit? My God! So, heto siya. Ayan, malaki yung daan. Tapos, ayan lang yung school. Ito na mismo yung block. Maliit lang kasi siya eh. Hindi siya yung malaki. So, hindi crowded, 'di ba? Ayan. So, ito yung bahay. Ang maganda yung bahay kasi, complete finish. Ayan, meron siyang for parking lot. Diba? Malay mo, in the future, may sasakyan ka. Tapos, ganito na mismo yung gawa niya. Ang ganda, diba? Ayan. Pwede ito sa Pag-ibig at saka sa bank financing. Halika, pasukin natin. Yes! <laughs> Vlogger! Okay, pasukin natin siya, friend, ha? So, ayan yung parking nyo. Yan. Ay, nasa na yung ano? Papakita ko sa inyo, friends. Yan. So, ang sub, ayan na mismo yung subdivision niya. Ayan lang, maliit lang siya. Ang maganda dito, hindi siya siksikan, ganyan. Diba? And yung kanyang floor area, ayan, minimum is sixty square meters, yung kanyang lot area, tapos yung floor area niya sixty-six. Pero meron din kaming nasa fifty. Yan, depende sa budget. So, pasukin natin, friends, ha. Ang complete finish, ibig sabihin nun, meron na siyang tiles, at saka may division, may pintura sa loob. Ito yung sample. Ito yung design or model unit or sample kapag meron ng gamit. Diba, spacious siya. Ayan. So, pagpasok mo, nandyan yung sala. Tapos, ayun yung dining. Ito yung kusina. And then, yung iyong second floor. Tapos, syempre, meron kang view ng parking. O, kapag wala pang sasakyan, di magtanim-tanim muna. Okay? So, eto friends, paano mo siya makukuha? Alisin mo lang yung gamit. Yan. Ayan na yung tiles. Either glossy or lavatory. Friendship, ha? Ano to? Imus Cavite to, friend. Ito ang pinakamalapit sa Metro Manila na hindi binabaha. Okay? Hinanap ko talaga to kasi yung kaibigan ko nagpapahanap ng pinakamalapit sa Metro eh. Ayan. Confident ako na hindi binabaha dito. Itataya ko pa ang lungs ng kapitbahay ko. Charot. Okay? So, ito yung second floor.
Yung second floor, ayan. Hi, Ate Rose!
Hi!
Ayan, hindi kasama si Ate Rose kapag binili niyo yung bahay, ha? <laughs>
Patay tayo.
Ito yung kanyang unang kwarto. So, maganda to para sa may pamilya kasi meron siyang tatlong rooms.
Room.
Correct. Oh, ito yung second room. Oh, pack. Oh, ito naman yung master's bedroom. Okay? Ayan, meron pang cabinet. Okay? Tapos meron siyang terrace. Again, friends, ha, kung naghahanap kayo ng pabahay na pinakamalapit sa Metro Manila, hindi binabaha along the road. At ayan lang ang school pack. Diba? Meron siyang clubhouse at saka basketball court. Ayun yung kanyang entrance. Diba? Ayun, nakikita nyo along the road yan. So, pag baba mo ng jeep, bahay mo na. Okay? Ito po ay bank financing at saka Pag-ibig financing. At kapag nag-reserve po kayo, bago mag-a-kinse, meron kayong libreng washing machine, aircon, air fryer, rice cooker.
Hmm. Ang dami na.
Ikaw na lang ang kulang talaga. Di ba, Te Rose?
Oo.
Oh.
Kailangan. Laki na.
Di ba? Ayan. Ayan, ito po ay located, di ba? <laughs> Dito ako nagsalita. <laughs> Ayan. Ito po ay located sa Barangay Calzadang Bago, Imus, Cavite. Ah, napa, ito po yung pinakamalapit na subdivision galing Metro Manila. As in, from Cavitex, mga ten to fifteen minutes lang siya. Tapos along the road pa to. Diba? Sa C R talaga ako nag-discuss. Okay, so kung gusto niyo pong mag-tripping, sabihan niyo po kami, dadalhin namin kayo dito para makita niyo yung actual unit. Okay, tapos mag-reserve na kayo, friends, kasi kapag nag-reserve kayo at bago mag fifteen, meron kayong libreng washing machine, aircon, air fryer, rice cooker. Ay, diba, bongga?
Sa linggo na yun.
Correct, diba, Ate Rose?
Linggo na yun, linggo.
Magkano po ang monthly? Ang monthly po nito ay nasa twenty thousand to twenty-three thousand sa bank financing. Basta magpasa lang po kayo ng requirements, kami na po ang bahalang mag-process ng inyong uh, loan application. May libreng tripping po kami, mag-message po kayo sa amin kahit bukas, no, para makahabol kayo sa mga libreng appliances. Okay? Tapos, ito po friendship ay, ayan. Ang maganda dito kasi one hundred three units lang po ito. Ibig sabihin, maliit lang yung subdivision, hindi siya crowded, di ba? Ayaw mo syempre yung parang, uh, ang dami nyo parang barangay, squammy, ganun dito, hindi friend. one hundred three units lang, kaya bonggang-bonggang to, tas along the road. In-house meron, bank financing po at saka Pag-ibig financing po tayo. Okay? So, meron kaming libreng tripping, mga friendship. Let me know kasi sana makahabol kayo bago mag-a-kinse kasi meron silang libreng appliance showcase. Maganda na yung bahay, tapos may appliances pa. Nakakaloka. Diba? Tapos kapag may na-refer kayo sa akin na bibili, meron kayong referral fee, friends, ha? Sabihin nyo lang na ni-refer kayo ni ano, nung nag-live siya.
Okay? Para meron kayong referral fee. Bigyan ko kayo five thousand. Te Rose, ikaw din ah. Kapag may na-refer ka sa akin, Te Rose ah.
Hmm.
Ayan. So, heto na po yung unit. Ayan.
Kanino ito naiwan?
Ay, oo nga, may naiwan. Kaway-kaway ka, Ate Rose.
Ay, dito kayo na.
<laughs>
Ganda rito.
Correct. So, sa Imus lang to friendship ha. Walking distance po ang uh, school at saka ang market, ang plaza. Imus Cavite po, hindi binabaha. Ito yung pinaka-importante sa tingin ko sa pagbili ng bahay sa Cavite. Dapat pipili ka ng hindi binabaha. Kasi syempre, forever mo nang pabahay yan eh. 'Di ba? So, heto po yung bahay. Ayan. Okay? Kapag may tanong kayo, friends, huwag kayo mahihiya magtanong, mag-message kayo sa akin, ha? Tapos yung mobile number ko. Okay? So, heto na, pinaka-affordable, pinaka-maganda, pinaka-malapit, pinaka-along the road. Charot. Diba? <laughs> Ayan, punta tayo doon. May Bulacan po ba kayo, ma'am? Yes, meron po tayong property sa Bulacan. Uh, magkano ba yung budget mo, ma'am? Tsaka saan mo gusto kasi malaki yung Bulacan. Hawak natin lahat ng pabahay. Part of friendship ha, the best na to. Best option to para sa mga naghahanap sa Imus, Cavite. At saka ayaw nung malayo, yung malapit lang or pinaka-accessible sa Metro Manila. So, i-message niyo na ako, friend, kasi ano na lang to, sixty units. Mabilisan lang. Sana makapag-reserve kayo fifteen para sa libreng home appliance showcase. Ayun lang, friends, sobrang thank sa panonood ng aming live. Kapag may tanong kayo, huwag kayong mahihiyang mag-message. Yan. Bye, friends! Eh, ayaw mag-end. <laughs>